Bilang taga-dokumento ng mga larawan ng isang maliit na samahang pangkultura at pangkasaysayan, isa sa nasaksihan ng aking lente ang makasaysayang paghahawi ng tabing ng panandang pangkasaysayan para sa BMA o Bulacan Military Area sa Bustos noong August 2, 2012.
Malaki ang naging ambag ng BMA o Bulacan Military Area sa ating kasaysayan. Mula sa itinatag ng mga rehimento nito ay buong tapang na tumulong upang labanan ang mga pwersang Hapon dito sa Luzon at higit sa lahat ay napalaya nito ang lalawigan ng Bulacan.
Ito ang paraan ng aming organisasyon na kilalanin ang mga gerilya sa Bulacan na itinatag ni General Alejo Santos ang nagpalaya sa Bulacan noong July 1945.
Si Manong po ay tubong Bustos. Taong 1911 siya ipinanganak, July 17. Isang Bulakenyo. Oo. Ang pinagtapusan niya talaga actually ay Bachelor of Science in Education noong 1932 sa University of Manila, kung saan siya nag-working student bilang janitor sa nasabing unibersidad.
Paano nga ba siya nakarating sa ganitong kalaking gampanin? Paano nga ba? Nagsimula yung government service ni Manong noong 1933 at 1934. Bilang pulis, naging prison warden siya noon. Nung panahon na warden siya, talagang hindi niya tinitingnan yung mga preso na basta kriminal lang na pinapasok sa selda. Ang sabi pa nga, nilalakad pa noon ni Manong yung mga reforma ng mga preso noong mga panahon na yun. Ang kanyang pagiging warden sa Bureau of Prison at Manila Police Department ang nagpalingas at inspirasyon niya upang pumasok sa mundo ng military service bilang tagapagtanggol ng bayan. Pumasok si Manong sa Reserve Officer Training ng Reserve Officer Legion of the Philippines sa Silver Spring sa San Miguel at nakapagtapos bilang reservist ng Philippine Army noong 1938. Nag-training din siya sa General Service ng Philippine Army at naging instructor ng Philippine Army Training Cadres at Manila Police Training School. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, si Manong ay naging kapitan ng C Company ng 31st Infantry Regiment at ang kanyang unit sa ilalim ng 31st Division ang huling dumepensa at sumuko sa Pilar Bagac Road sa Bataan.
Bataan has fallen.
The Philippine-American troops on this war-ravaged and blood-stained peninsula have laid down their arms. With heads bloody but unbowed, they have yielded to the superior force and numbers of the enemy.
Pagdating sa Death March, nahirapan si Manong sa paglalakad dahil sa sugat niya sa tuhod. Ang tama niya ng bala ay nakapasok pa rin sa laman ng tuhod niya. Hindi pa rin siya lubusang gumagaling mula sa malaria.
Tuloy-tuloy siyang naglakad. Ito yung inulit-ulit niya sa sarili niya. It can be done all the time.
Nagkaroon ng pagkakataon si Manong na isagawa ang pagtakas sa bayan ng Pilar. Isang gabi, nang walang mga bantay na Hapones, naisip niyang talunin ang isang pader at mula sa kabilang panig ay tatakbo patungo sa kanyang kalayaan. Ngunit hindi nagtagumpay ang unang pagtakas dahil may nagbabantay na sundalong Hapones.
Nang papalapit na ang martsa sa Dinalupihan, inutusan ang mga preso na bilisan ang paglalakad. At ang mga hindi makasabay sa mabilisang paglalakad na ito ay sinasaksak ng bayoneta at iniiwanang patay sa kalsada. May kasama silang lalaki na tulad ng karamihan sa kanila ay dumaranas ng disenterya. May isang preso na di napigilang dumumi habang nasa daan. Sa pagkakaupo ng lalaki ay dumating ang isang bantay na Hapones nang walang anumang babala at pinukpok ang kanyang ulo gamit ang isang piraso ng kahoy. Sa paghihingalo ng lalaking ito ay nakapagsalita pa siya.
Mga kapatid, patayin ninyo ang dilaw na hayop na yan para sa akin.
Nagkasundo sila Lolo na magplano ng isang mabilis at tahimik na pagpatay sa Hapones na yon. Nagpanggap siya na sasagot sa tawag ng kalikasan. May isang Hapones na susugod patungo sa kanya. Tinakpan ni Lolo ang bibig ng Hapones at sabay na inipit ang braso nito. Isang miyembro ng grupo ang tumalon sa pumipiglas na Hapones at sinaksak ang tiyan nito. Agad na hinila ng iba ang bangkay ng Hapones.
Plinano ni Manong ang kanyang pangalawang pagtakas. Ang mga bakawan ay nagtambak sa mga bahagi ng baybayin ng Lamao sa Bataan hanggang Guagua, Pampanga. Nasa pagitan nito ang bayan ng Hagonoy sa Bulacan na kilala sa kanyang dalampasigan na puno ng mga bakawan.
Nagkulay pula ang tubig. Inilubog ni Manong ang kanyang sarili sa tubig. Ngunit umahon rin at bumalik sa Death March na hindi na niya inisip kung ano ang nakaabang sa kanya.
Kumalat ang balita sa hanay na sila ay nasa San Fernando, Pampanga. Sila ay sasakay sa mga bagol ng tren para sa natitirang distansya patungong Capas, Tarlac. Nagpasya si Manong na gawin ang kanyang ikatlong pagtatangkang tumakas. Dapat niyang gawin ito sa Betis o hindi na kailanman.
Nakakita siya ng kubo. Sa tamang pagkakataon, tumakbo siya patungo dito. Sumama sa kanya ang dalawa pang ibang tumakas na kanyang agad na nakilala bilang mga kababayan sa probinsya. Makalipas ang matagumpay na pagtakas ni Manong noong April 14, 1942, agad siyang bumalik sa Bustos at nagpagaling mula sa sakit na malaria, disenterya at pagkapagod. June 1942, nagsimula siyang makipag-ugnayan sa mga kababayan na si Lieutenant Delfin Castro ng Philippine Constabulary, Lieutenant Lino Natividad ng 31st Division at Lieutenant Tranquilino Sebastian ng 41st Division para bumuo ng isang unit ng gerilya na pinangalanan nila na Philippine Legion. At sa pagkakataong ito, itinago siya sa pangalang Manong. Pinag-isang sama nila ang mga gerilya sa Baliwag, Malolos, Hagonoy, Guiguinto at Meycauayan. Sa isang planong operasyon ng BMA noong April 15, 1944, maingat na daladala ni Lieutenant Cecilio Abraham ang isang sekretong liham ng organisasyon. Ngunit sa kasamaang palad, pagsapit sa bayan ng Bocaue ay tinuro siya ng isang makapili. Ngunit bago mahuli ang lahat, pinilit niyang nilulon ang liham para hindi na ito makuha ng mga kaaway. Ikinulong at pinahirapan at pilit na pinaamin hanggang sa pinatay kalaunan. Kinabukasan, nagkaroon ng matinding labanan sa Bocaue at tatlong matataas na opisyal ng BMA ang napatay sa engkwentro. Kabilang dito si Lieutenant Colonel Lino Natividad na itinalagang Chief of Staff ng BMA. Naging malaking dagok para kay Manong ang pangyayaring ito. Dahil dito, sa kanyang pamumuno ay lalong nag-alab ang mga Bulakenyo na ipaglaban ang ating kalayaan. Ang dating hiwalay na Kalantipay Unit ni Colonel Sebastian Tomacruz sa Baliwag at Squadron 157 na itinatag ni Colonel Pedro Vides ng bayan ng San Ildefonso, nahimok ni Alejo at ang iba pa para sa isang pagkakaisa upang lumakas ang puwersa sa Bulacan. Lumaki ang bilang ng mga kasapi ng BMA. Noong September 14, 1943, ipinagkatiwala ni Major Edwin P. Ramsey, pinuno ng 2060th Military Division, kay Kapitan Santos ang command ng gerila sa Bulacan na may ranggong District Commander. Tinawag itong Bulacan Military District at ikinakabit sa East Central Luzon Guerrilla Area ni Ramsey. Upang maiwasan ang pagkakaroon ng sapawan sa iba pang mga tanyag na pinuno ng gerilya sa Bulacan, tulad ni Captain Bernard Anderson na nagdeklara ng kanyang sarili bilang commander ng USAFFE, Inayos ni Ramsey ang Bulacan Guerrilla bilang Bulacan Military Area noong October 12, 1943 at itinalaga si Manong bilang commander. Nagpasya si Ramsey na ang BMA ay ilalagay sa ilalim ng USAFFE. Gayun din, kinumpirma ni Anderson si Manong bilang BMA District Commander noong December 21, 1943. Tinanggap din ng BMA ang codename nitong Ball Division or Ball Military Area. Kasunod nito ay binalangkas ni Captain Santos ang kanyang unang mga naging general staff.
Kabilang sa planong reorganisasyon ay lalong pinalakas ni Santos ang puwersa ng Bulacan Military Area sa pagtatalaga ng apat na dibisyon. Hiningi muli ng pagkakataon na muling magkaroon ng reorganisasyon. Inorganisa ang 10 rehimento ng Bulacan Military Area o BMA.
Upang makilala ang mga unit ng Bulacan Military Area, ipinangalan ang mga regiment kina Mariano Ponce, Pio Valenzuela, Gregorio del Pilar, Jose Corazon de Jesus na kilala sa kanyang sagisag na Joseng Batute, Hacienda Buenavista ng San Ildefonso at San Rafael, ang unang tatlong republika ng Pilipinas, Kakarong, Biak na Bato at Republic kaugnay ng pagkakatatag ng unang republikang Pilipino sa simbahan ng Barasoain, at Mountain Regiment na tumutukoy sa kabundukan ng Sierra Madre. Ipinangalan naman ang Natividad Regiment sa kagitingan ni Lieutenant Colonel Lino Natividad na isang mataas na opisyal ng BMA na napatay sa isang sagupaan noong 1944. Sa panahong ito, nagkaroon din ng base hospital ang BMA. Mula sa Kapatagan, nagtayo ng headquarters ang BMA Sacle sa bayan ng San Ildefonso at binigyan ng codename na Jerusalem. Itinago naman sa pangalang Victory ang base ng Bulacan Military Area sa Mount Lumot sa kabundukan ng Sierra Madre na ngayon ay nasasakop ng bayan ng Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Hindi kailanman naisantabi ni General Alejo Santos ang pagpapahalaga at pagtanaw ng utang na loob sa ating mga kapatid na katutubo dahil sa kanilang naging papel sa mga operasyon ng BMA sa kabundukan lalo na sa Sierra Madre. Sa sunod-sunod na labanan tungo sa pagtatagumpay ng Bulacan Military Area sa lalawigan ng Bulacan, patunay ang mga armas na ito at naging simbolo ng mga gerilya na ipagmalaki ang kanilang tagumpay laban sa mga sundalong Hapon. Ang digmaan kay Manong ay nakita natin na puno ng maraming sakripisyo. Ang magiting niyang kapatid na si Claro Santos ay nagbuwis ng buhay noong 1945 at tinanggap ang malaking hamon para ibangon ang lalawigan pagkatapos ng digmaan bilang military governor ng Bulacan. Kakaiba ang lalawigan ng Bulacan dahil halos lahat ng bayan ay may bakas silang naiwan upang ating alalahanin at tingnan ang kanilang kasaysayan.
Manatiling buhay ang kanilang kamalayan sa ating mga puso at isipan sa ginawa nilang malaking ambag at sakripisyo sa ating tinatamasang kalayaan. Si Alejo bilang isang sundalo na lumaban sa ikalawang digmaang pandaigdig at nakatakas sa Bataan Death March. Kung titingnan mo ang kanyang ginawa at pinagdaanan, masasabi mo talagang itinadhana ang kanyang gagampanan sa paglaya natin dito sa lalawigan ng Bulacan at sa kabuuan ng Pilipinas. Sa nakita niyang pagpapahirap sa mga kasama niya, yun ang nagbunsod sa kanya para itatag ang BMA. Nakita natin na binuo niya ito para maging isang grupo na talagang lalaban sa kalayaan nating mga Pilipino. Yung BMA at si Alejo at ang BMA at Alejo, parehas lang talaga yan. Ang pagpupugay natin sa mga veterano, sana hindi matapos sa mga istorya lang ganito. At ito'y ating tanawing malaking utang na loob bilang mga Pilipino sa ating mga gerilya na ngayon ay mangilan-ngilan na lang at ang iba nga ay nagpumanaw na. Siguro hindi dapat kalimutan ang kanilang kabayanihan bilang mga bayaning Pilipino at lumaban sa ating kalayaan. Sa mga naidokumento nating mga larawan at makasaysayang pagtitipon tungkol kay General Alejo Santos, matapos ang paghahawi ng tabing ng panandang pakasaysayan ng Bulacan Military Area, pagkaraan ng isang dekada, ibinigay naman kay General Alejo Santos ang para sa kanya ang pinakamataas na pagkilala bilang tunay na bayani na nakatakas sa Bataan at nagpalaya sa Bulacan.